Bala po, ganito po, andito pa rin po tayo sa area number 2 po. Ganito po ang naging kaganapan dito sa area number 2 nung pagkatapos po ng bagyo. Oh, yan oh. Mga nagtumbahan na po yung ibang saging. Oh. Lalaki oh. Lakatan pa man din. Ah, ito oh, sayang oh, lakatan oh. Kay Utol. Oh. Ah. Sayang, laki pa naman luwig oh. Sana naman magkaigi pa pero buklo po naman ang puno. Ayan oh. Sayang. Ah, nagkalugot-lugot po yung mga ano oh. Sayang. Nagkalurot-lurot ang mga saging. Titingnan po natin na ring ano. Kakao. Buklo ay bago pa lang po pa man din oh. Tapos ito po yung mga kakao. Ay, naglaglagan din. Sayang. Yan, ngayon pala po napa-update. Wala, lagas. Baka panibagong bunga na uli ito. Sayang po ang pagkakataon. Oh. Yan, ito na po ang mga natira. Oh. Bayabas. Nagkandalapak din nga po. Oh. Sayang yung bayabas. Oh. Bayabas po tayo. Oh. Tira ng bagyo. Nalapak din po ang mga ilang ano din eh. Makapagpabuhay yung ube oh. Yan, ari po ang ganap. Baling halos din po yung mga puno. Lalo na yung mga saging. Oh. Talaga nagbagsakan na. Ito, oh, lakatan. Buti hindi natumba.
Bali ito po palang bad news oh. Sayang. Namatay na po yung ating avocado. Ayan oh. Ang dami pa naman po na yung magbunga. Siguro po yung naalog. Sayang. Namatay na po rin isang ari oh. Ba? Ay hindi lang po pala iisa. Ay patay na rin yung dalawa oh. Iisa lang yung nakarecover. Pambihira rin lang nakarecover oh. Ay parang ang dami pang lagas oh. Yan nga naman. Aw ay. Patay din po. Ay nagkandamatay na oh. Sayang oh. Patay na po. Say na patay na oh. Sayang hindi na ho tayo makakatikim ng avocado oh. Bali yun na isa, dalawa. Tapos yung pa po yung isang pinakadambuhala. Aw, sayang. Yan po ang kumaga napakatagal ng inalagaan. Tapos po yung mamamatay laang. Sayang. Yan, namatay na po. Bali, tatlong puno po ari. Manding kaho ari yung aking tanim. Sayang, hindi na siya lumaban. Oh. Tinirhan na pati ng ano, oh. Ng anay. May to termites. Patay na talaga siya. Sayang, oh, nagkandamatay ang mga ano. Ano pa po, yung isang puno. Oh. May good news, may bad news, ari. Ano naman, oh. Giyaba, no. Malapit na rin, no. 3 days, so siguro, ari. Oh. Malambot-lambot na, ah. Malapit na. At tinukudan pala rin daw, utol, oh. Tinukudan po at nabagsak. Oh. Yan, ito pa po yung, ay, aray, pinakamalaki po. Dalawa pa man din ang sanga. Oh. Patay na. Sayang ari, oh. Ang laki.
Nakakapanghinayang po ay, pero wala na naman ho tayo magagawa. Di ko baga share ko lang po sa inyo. Nasayang. Dalawang sanga pa man din. Aba, gahaligi ng bahay. Oh. Nakakalungkot na rin punong aray. Yan po yung avocado, ang dami po natin na-harvest dyan. Sako-sako. Ay, tatlo nga. Yung pinakamalaki pa man din ang nadali. Sayang. Isang iglap lang po ba? Kumbaga bigla nang mawawala. Ay talagang. Yan pa, mga kakao. Tapos po dito, meron din giyaba na oh. Sa gilid ng kubo. Ah, ari po nung pagkakadambo nga oh. Siguro apektado rin po ng bagyo. Talagang nagkatukodan na oh. Ayan oh. Ari po, pagkadami naman oh. Meron po napaboran, meron ngang naapektuhan oh. Ah, dami. Nakakatuwa po oh. Langkay-langkay. Ito pa oh. Kabilang side. Ang dami po langgam yan po ang side na sabi ng iba. Sa paniniwala nila matamis. Kasi nilalanggam siya. Ang tao. Dami. Yan pa po oh. Buti na lang natukudan. Para napaboran po naman ito ng bumagyo oh. Pagkalalaki ng bunga eh. Kumbaga siguro po ba ay ano, parang naka-absorb sila ng tubig. Kaya ho biglang ganda. Yun naman siguro napaspas ng hangin yung avocado. Avocado po pagkakaantindi ko ay mahuna nga po yan sa ano ay. Sa mga ganong ulan-ulan. Ulan at hangin. Ito pa oh. Ito malambot na oh. Pwede na siya. Harvest na po natin na rin. Pwede na oh. Ah, pagkakapal ng langgam oh.
Ating pong papaanohan. Daming guyam. Ganit. Say na matamis po ito. Malambot na ho eh. Ah, nagbagsakan din po pala yung mga niyog. Oh. Di po naman tayo sa ano, sa mga ibang pananim ng kalamansi. Pipitas din tayo. Yan, maganda rin po ang ano ngayon, ang paramgit ng kalamansi. Nag-i-80 to 90. Ito po naman si nanay ang nagdadali nito. Sila po ba yung nag-aasikaso? Papaharvest. Dami, naglaglagan yung mga niyog. Puntahan pa po natin yung ibang pananim doon. Are po yung mga kamatis ni nanay. Talong, galing kay Kautol yan. Mga talong, salamat kay Kautol. Shout out oh. Kamatis. Yun na rin ang bunga. Petsa, yan po ang ganap dito oh. Nagtumbahan ng ibang saging. Kahit po si nanay, napakahilig po niya sa tanim. Yan, may mga tanim na siyang bagong sitaw. Okra, oh.
Meron din po siya oh. Pang sariling gamit po ba? Nagkawasak-wasak na po ay oh. Pati mga saging oh. Pati dahon ng galyang. Sayang ay. Nagbagsakan na rin po oh. Ang dami rin po pala naapektuhan dito. Ngayon lang ako naka-update. Oh. Bahala yan po. Ito po ang ganap dito sa area number, ano po? Number 2. Yung mga pananim po ni nanay. Yan. Oh. Tsaka ho sayang yung avocado talaga. Ito pa po yung talong. Oh. Talbos, kamote. Yan, mga hindi po naman naapektuhan yan. Yung mabababa. Oh. Bahala yan po. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po ako sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Yan, hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.